Ito ang programang salamin ng inyong kwento. Nagdadala ng malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang Rated K.
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Sino bang may ayaw sumikat sa telebisyon? Kahit sandaling panahon lang, di ba? Yung iba nga, halos sa pilahan na natutulog, makapag-audition lang at maipakita nila sa buong Pilipinas ang kanilang talento. Pero para sa ibang tao na may itinatagong talento, ay hindi lamang popularidad ang kanilang nais. Ang pagsikat daw kasi ay pagtalikod din sa bisyo. Tulad na lamang nitong ipakikilala namin, mga dating lulong sa rugby. Pero ngayon ay hataw sa pagsasayaw at ngayon din ay hataw sa pagbabago.
Ang tao kasi na walang, walang ginagawa, bisyo na pupunta eh.
Humataw sila at nagpakita ng galing sa pagsasayaw at pagtumbling sa programang Showtime. At hindi naman sila nabigo.
Congratulations! Luneta Boys Acrobat! Babalik kayo para sa ating weekly finals!
Si Danilo Palen o Big Boy, ang leader ng grupo ng mga kabataang ito mula edad katorse anyos pataas. Sa Luneta natagpuan ni Big Boy ang mga kabataang ito noon, nakakalat sa paligid at hilo sa pagsinghot ng solvent.
Nakita po ako nagkakarate na ito, nagsusolvent tapos tumatambling.
Ate, pahingi naman pera.
Tapos nangihingi para pangkain at saka yung pangsugal nila. Pag ito naturuan ko ng acrobat, magiging hanap buhay nila ito. Di, hindi na sila manghihingi, hindi na sila magsusolvent.
Ayon sa ulat ng UNICEF, mayroong humigit kumulang sa walumpung libong kabataan ang nagpapalaboy sa kalye. At halos kalahati nito ang bilang ng mga nakasubok na o gumagamit ng solvent para malabanan umano ang gutom.
Dito natin malalaman!
Pero kahit nakagisnan na ng mga kabataang ito ang buhay sa lansangan at pagdodroga, ay hindi pa huli ang lahat para sila ay magbago. Kaya naman ang ginawa ni Big Boy ay lalo pa niyang pinagaling ang kanilang abilidad sa pagsasayaw at pag-aakrobat para lalo na at tuluyan ng malayo sa masamang bisyo.
Practice lang to! Luneta Boys!
Sinimulan ni Big Boy ang pag-iensayo sa mga bata tuwing umaga sa Luneta. Parang wala silang kapaguran sa pagtalon at pagsirko.
Pag maturuan mo yan, yan katulad ensayo, rolling, rolling, matagal makukuha. Nalilibang hanggang mapagod. Pag napagod yan, tulog.
Sa akin po, nabago po talaga yung buhay ko. Adik ko noon, nawala na rin ho.
Kung di tutulungan ngayon, pa, kailan pa? Di sana, kung di natin tinulungan, siguro ngayon lulong na lulong sila sa bisyo. Baka yung iba nakulong na, ano na yung buhay nila, patapon na.
Pansamantalang kinupkop ni Big Boy ang mga ito sa kanyang tahanan.
Palat ang gutom.
Sama-sama silang natuto ng mga responsibilidad sa bahay. Aminado si Raymond, mula nang makasali siya sa Luneta Boys, malaki ang nabago sa pag-uugali niya ngayon.
Nawala po yung bisyo ko, nakakatulong na po ako sa mga magulang ko, pati sa mga kapatid ko.
Madalas ngayong naiimbitahan sila na magpalabas sa mga pistahan sa probinsya. Minsan naman, nagagamit nila ang galing sa pag-aakrobat bilang mga clown sa party. Kumikita sila ng mula dalawa hanggang anim na libong piso kada palabas.
Ang sarap po ng pakiramdam lalo na't galing po sa pinagpawisan at saka sa pagod. Ang sarap po, ang tagal pong maubos.
At kung dati ay pakalat-kalat lang sila dito sa Luneta at tila walang direksyon na ang buhay. Ngayon ay nagising na sila sa kanilang pagkakalugmok. Ang mga dating pasaway, aba ngayon may saysay na ang buhay. Ramdam ng bawat isa sa kanila na now na ang pagkakataong kanilang hinihintay.